Ang tagal ko itong pinangarap.
Sino yung nangangarap? Grabe ng effort natin dito, Day.
Ayoko sum- Hindi, ayoko sumuko. Alam mo yan eh. Ayoko sumuko, di ba? Meron na kasalanan ko. Nakalimutan ko yung bote.
<laughs>
Sa lahat ng laban ko, hindi ako sumusuko.
Okay lang yung laban natin.
Nang dahil sa pagkakamali ko, matatapos na.
Kasi yung, yung, yung laban natin, pinaghandaan natin yon at saka yun yung skills natin. Kung di na lang tayo, accepted, di ba?
Pero, but if this is it,
Ha?
tatanggapin ko.
Huwag ka na, umiyak! Hindi pa tapos ang laban, Chong!
Sa God, God knows, ginawa ko na lahat.
Oo, pero yung tao lang tayo, nagkakamali. Tandaan mo yan.
Hindi na natin makukuha yung cup. Mahuhuli na tayo.
<laughs>
Uuwi na tayo mamayang gabi. No, we're gonna go home tonight.
Para tayong baliw umiyak.
Wala na yung cup eh. Paano yung paano sila hahabulin, be? Tayo lang yung walang cup. Naintindihan mo ba yon?
Isipin mo, alam ko yun. Pero mag-isip ka, hindi mo kay... Kahit umiyak tayo, wala namang magagawa, wala na. Hindi na, wala, wala tayong cup, di ba? <laughs> Masaya to. Alam mo ba, walang ibang team na kung masaya <laughs> tayo lang. Tayo nag-aaway, nag-iiyak, nagtumatawa.
Hindi. Hindi, kailangan tanggap.
Alam mo yun, pasaway, lahat.
Hindi.